Magandang hapon po, Yusek. Yusek, may we have Malacanang statement about the decision of the International Criminal Court um, to reject the appeal of former President Rodrigo Duterte for an interim release? ICC has cited the statement of Vice President um, Sara Duterte. I think it was about the um, plan to break... Uh, FBRRT from the detention cell. Your thoughts on that, ma'am? Unang-una po, uh, uulitin po natin na ang uh, pamahalaang uh, Marcos Jr. ay hindi po kasama sa kasong kinakaharap po ngayon ni dating Pangulong uh, Duterte. So kung ano man po ang naging desisyon ng uh, ng uh, ICC, hayaan na lang po natin ang, ang mga abogado nila at ang mga parties dyan na sila pong gumawa ng aksyon pero despite po the considerations cited by the ICC may mga inilabas pa rin po na statement for example siya uh, congressman Pulong saying na it is a political theater to all kidnappers of my father I will make sure that you will pay for this crime that you have committed Unang-una po, hindi po dapat tayo mabuhay sa mga pagbabanta. Tayo po ay nasa sinasabing civilized society at wala po tayo sa isang barbaric world. So dapat po tayong tumugon kung ano po ang rule of law at uh, hindi po tayo dapat uh, natatakot o lagi na lamang nabubuhay sa pananakot. Ma'am, sorry, pahabol na lang po. Do you see this na parang nag-backfire yung mga statement? Uh, hindi po natin masasabi on our part dahil nasa pag-assess uh, po yan at pag-evaluate po ng mga judges sa ICC. Salamat po, Yusek.